Magandang tanghali po. Ito ka, may konti pong nagpaabot ng tulong sa inyo para po kay Joshua. Joshua, ba't ka doon po? Joshua, dito ka, upo.
Ang pala ng ano? Wala na. Yung binigay sa iyo, ito yung binigay sa iyong damit. Doon po sa nagbigay nito, ma'am, maraming salamat po na ito na yung pinadala niyong konting tulong dito sa aking bata na kasama sa dagat. Ito po ay masipag. Ito po yung kanilang bahay at saka yung kanyang kinikilalang ama at saka yung kanyang kinikilalang ina. Ito po. Yan. Joshua, ito yung kanyang ano, yung shirt. Shirt, saka mga damit. Tingnan natin, amin natin ito, natin para
Sukat mo para ano.
Napasok ko po yun, ate.
Napasok yun. Pasok po ba yan?
Grade 2 po.
Yan nga lang ang masipag pumasok dito kahit nalula.
Yan, marami siyang ano,
Aral ka, Joshua. Dahil may masagot sa iyo ng supply ng iyong pag-school.
marami siyang binigay na ano, pang damit.
Ng iyong pasukan.
Ayan.
Kaya nga.
Saka, may brief uli.
Meron pong sumagot kay si Ma'am Bishi po. Ayaw po niya magpaano ng pangalan.
Yan.
Natulong po siya pero hindi po siya nagapabanggit ng pangalan.
O, tapos, pinabilang ka rin ng iyong tsinelas.
Sinila.
O, yan, para daw bago yung iyong tsinelas. Ayan, sakto.
Sakto.
Ma'am, ito na po yung kanyang tsinelas na bago.
Sakto lang pala. Ibig sabihin, bitin yung chinila siya.
Tapos, ito po yung inyong request na bilang siya ng konting grocery.
Kailangan grocery.
Saka ito pa po, yung grocery na galing sa inyo. O, Joshua, anong masasabi mo dun sa nagpa
Joshua, anong masasabi mo, Joshua?
Oo, sabihin mo.
Sa ating OFW na nagpadala
dala sa iyo?
Salamat.
sa iyo.
Ha?
Salamat po, ma'am.
Sabihin mo marami.
Ano yung masasabi
Sige, ha.
Sabihin na, bulol pa man
mo?
Ay.
din. <laughs> Hindi na.
Sige na.
Sige na, kahit ka mabubulol.
Tao, nahiya, oh, binata na. Ay, dali na. Sabihin mo marami siya.
Sabi mo, maraming salamat po, ma'am.
Oh, dali na.
Ay.
Dali na, sabi mo.
Ay,
Nahihiya siya.
Sige na.
nahihiya, binata ka na.
Ano yung masasabi mo?
Tumingin ka.
Yung nagpadala sa atin na OFW na bigyan ka ng ano,
Ay, dali na. Oo. Salita ka.
Hindi na.
Ay, binata na.
Mm.
Tayo magsalita.
nahihiya.
O, si kanya na lang ang ano mo, interview mo.
Talagang pasensya na po, at medyo nahihiya ay maraming salamat po.
Yan.
Si nanay, ano po masasabi niyo, Nay?
O, ikaw ate, anong masasabi mo sa nagpadala sa inyo ng tulong?
Masarap, ano ay. Maraming salamat po sa tulong na ibinigay ninyo kay Joshua. Hindi nagsasalita.
Hindi mahihain kaya.
<laughs> Binata na ay.
Eh, kailangan lang na.